Ang kinain mo? Galunggong?
Which one are you on now?
Ay, pareho tayo.
Uy, bigyan niyo naman fudgy bar. Gusto mo fudgy bar?
What?
Okay lang. Hello, ano to?
Hindi siya matatawa.
Her body.
Alam ko na pala mamaya, Brett.
Ay, bawal. Sorry, sorry, bawal.
Ano naman tayo? Gata.
Yeah, yeah, yeah. And then you want the part na parang anyone can do anything to her?
May gata tayo.
Gata?
Yeah, yeah, yeah.
Tapos kalabasa.
Ah, sorry, sorry, na-spoil ko. Parang ganda niyan. So good.
Huwag ka mahiya ah.
Oo, pwede ka mag...
Andrei, yung zipper mo bukas.
<laughs> Si Zipper.
Grabe.
Zipper mo!
Chill naman ni Andrei. Idlip ka muna, Andrei.
Ay, sorry.
Gulong-gulong.
Ganda ng pilik mata mo, Andrei.
Nagsasalita ba si Andrei?
May bibig ba si Andrei?
Di ba may, di ba may once yun nagsalita siya?
May tugtog kaya? May tugtog.
Once nagsalita siya, wala na.
Fairness sa, ay, anong lashes ni Andrei?
Di ba meron once
Parang seventy,
Oo.
nagsalita siya
Hindi
seventy-one?
sa isang episode?
nagsasalita talaga.
Ah, so hindi siya nagsasalita?
Mahiyain.
Tahimik lang.
Tahimik lang si Andrei. Ay.
Parang magkakasize sila ng sapatos.
Oo nga eh.
Magkakasize kayo sapatos.
Ba mo ba ipakita yung face mo?
Pahinga siya ngayon.
Pagod ka na? Pahinga, hindi nagsasalita.
<laughs> Pahinga siya ngayon.
Oo.
Ay, sorry.
You okay?
Oh.
Teka.
Happy ka naman. Nakahinga, nakakahinga ka pa. Kaya na pa na, naka, uh, relax ka lang, bro.
Gusto mo itaas ko yung zipper mo?
<laughs>
Walang zipper eh, Andrei. Walang zipper.
Oh, wala.
Sira?
Sira.
Gusto mo?
Si Ate Klang.
Parang gusto.
Ha? Andrei naman, ba- ano amoy ng panyo mo na? Kanina pa yung nakababad.
<laughs> Nalalaki ilong niya.
Ah,
<laughs> Nalalaki ilong. <laughs>
delikado na yan.
May love. Hindi ka naman, oh.
Pahinga siya.
Pahinga.
May music si Andrei eh.
Music, oh. May pangmayaman yung ano niya, oh.
May pangmayaman sa
Original.
Pangmayaman yung ano mo. Tahimik lang si Andrei. Ay.
Parang magkakasize sila ng sapatos.
Oo nga eh.